Ito po yung ating pang-agiw. Tuturuan ko kayo kung paano gumamit niyan. Eh, syempre, kukuha kayo ng pang-agiw. Ganito, ano. Tapos, nakikita niyo yung mga ano na yan. Siyempre, gaganunin nyo lang yan. Yan. Hahawiin nyo lang yan. Yan. Ganyan. Galaw-galaw. Oh. Hanap kayo. Ayan pa. Yan. Ayan. Hanap kayo. Baka may makita kayong gagamba. Yan. Gaganyanin nyo lang yan siya. Oh. See? Oh. Ganyan lang po gumamit yan. Oh, di ba? Oh. Oh. Yan, natatanggal siya. Tapos gagawin nyo, ipapagpag nyo lang yan siya. Papagpag nyo lang yan siya. Pagpag nyo lang. Then, tingnan nyo ulit. Malinis na, di ba? Hanap kayo gagamba ulit. Baka may makita tayo. Yan. Ganyan nyo lang yan.